Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm.
Wow!
Ayan, super laki. Hi mga farmers! And so magandang araw ulit sa inyong lahat at nandito tayo ngayon ulit sa binubuo nating Thessalonica Game Farm. So mapapansin ninyo, ayan, nandito na ulit yung ating mga tipi na pinaglaligay at may mga laman na rin ito na halos 100 plus na mga lalaki. So ngayon, ang topic natin, ipapakita ko sa inyo itong bagong gawa natin na breeding pen. So papakita ko sa inyo kung ano yung mga materyales na ginamit natin para mabuo itong breeding pen. At sasabihin ko sa inyo kung bakit ako gumawa nito, kung anong dahilan. So halika kayo mga farmers at samahan niyo ako. So tara, punta natin yung ating bagong gawang breeding pen. So ito lang siya. Made by Green Net as always. Siyempre, signature na to sa ating farm. So gusto ko kasi din sa farm natin medyo native lang tingnan. So hindi masyado ma-construction. So kasi madaling gawin to, tapos pwede rin siya ilipat-lipat if ever hindi mo na gusto. Madali siyang tanggalin, madali rin siyang ilipat. So very maganda rin siya kasi malaki rin yung area niya sa loob. Tapos yung hindi na tayo nahirapan sa bakod kasi nasa loob na siya ng breeding area natin. So nilagyan lang natin siya talaga ng rectangular pen dito sa loob. So itong bakod yan, depensa na rin to sa mga kung anong mga hayop, mga aso na papasok, mga ibang manok na pakawala. So para safe yung mga inahin natin, mga manok sa loob. So gumamit lang din ako dito ng ayan, mga kawayan. So ito free ko lang yan nakuha dito sa farm dahil marami po tayong mga kawayan dito. Kung mapansin ninyo, ayun sa kabila, ayan, ayun pa. So dyan lang tayo nagpuputol ng mga kawayan na ginagamit natin dito sa ating mga ginagawang kulungan dito sa farm. So syempre para makatipid din tayo at hindi na tayo masyadong gumastos. Tapos ayan, bumili lang ako ng tatlong itlugan para if ever yung mga inahin natin na ilalagay sa loob ay itlog, meron silang itlugan. So, halika, pasok tayo sa loob para mapakita ko sa inyo. At mamaya, lalagyan na natin to ng tatlong white kelso na lalaki. Tapos, ilalagay na natin yung mga babae nating inahin. So, halika kayo, ikot tayo. So, ayan, paunti-unti nang nabubuo at nakukumpleto yung ating farm dito sa ating game farm. So, ayan, meron, andito pa rin syempre yung aking <laughs> poster. Ayan, salamat, Buttercup. Ayan.
So, lahat ng mga ginagamit natin ng mga products dito galing sa Battlecock, mga gamot. Ito ba ilalagay mo? Itong tatlo. So, itong tatlong tandang na ito, yung ating ilalagay dito sa breeding pen muna, pang-una. So, ito ay mga pure breed white kelso. So, yan, papakita ko lahat. Pakita natin ng malapitan para mamaya ipapasok na natin sila sa breeding pen natin para makapagsimula na tayo sa ating breeding. Ayan. So, ngayon, ang ating i-breeding ay pure breed white kelso to pure breed white kelso inahin. So, para maparami natin ng maayos at maparami natin ng sobra yung mga palahi natin ng mga ganitong white kelso. So, ito mga nakikita nyo, lahat ito palahi ko na. So, marami pa ako nung nakaraang vlog ko. Nakita ninyo, yung mga white kelso din na broodcocks ay pinalahian ko rin sa mga two-way crosses na inahin. So, yun yung last vlog natin. So, yan, kita ninyo, ang dami ng tipi, halos nasa kulang 200 plus na rin yung nakalagay. Tapos, malaki pa yung area natin dito. So, pwede din natin lagyan ng tipi, pwede rin tayo magtanim ng mga garden. So, ngayon balak ko magtanim ng mga siling labuyo dito sa farm. Kasi bumili na ako ng seedling kasi yung labuyo mahal dito. Ayun, yung tractor ko pala nandyan na rin. Oh. Nakaabang lang yan pag meron tayong gagawin. Dito kami nagpuputol ng mga kawayan pag nagagawa kami. Tapos tingnan niyo yung ating mga langka. Ang dami ng bunga. Ayun po. So dito sa farm natin, hindi lang puro manok syempre. Bubuuin din natin ng mga maraming livestock. Syempre paunti-unti. Hindi lang lahat manok, lalagay din tayo ng baboy, native pig, mga baka, kambing. So unti-unti natin yan magagawa. So ayan, <laughs> mga Rhode Island natin na binili. So may mga pakawala rin tayong mga Rhode Island Red dito. Ayan. So walang problema mag-alaga ng Rhode Island kahit pakawala yan kasi kahit ano kinakain yan. Walang pinipiling pagkain ng mga Rhode Island Red. So binili ko yan para may dagdag manok din dito, tapos pang brown eggs din kasi malakas din niya mag-itlog ng brown eggs. So ito yung mga inahin natin na mga ilalagay nating mga inahin sa breeding pen bago ko ipakita sa inyo yung breeding pen. So ito yung lahat ng mga white kelso na mga inahin na ilalagay natin mamaya dito sa pen. Ayan. Para maparami na natin sila. Siyempre, mga pure breed yan lahat. Mula sa palahi ko kay Sir Biboy Enriquez. Talagang pinaghirapan natin yung paramihin. At nakita naman ninyo, magkakamukha lahat sila. <laughs> Halos siniba lang lahat. Pero may pure white din dyan. Tapos, papakita ko sa inyo, ito na yung nagawa natin na breeding pen na made in green net. Yan.
So, ito yung una nating breeding pen na nagawa. So, dito sa baba, lalagyan din natin ng yero. Hindi pa nga lang siya tapos. Pero pwede na itong lagyan ng white kelso. Tapos kabila, dito kasi sa kabilang area na may konti, dito naman natin ilalagay yung breeding pen para sa white, sa Golden Boy sweater. So, sa susunod, mapapakita ko sa inyo yan. Mag-update ako sa inyo once na kinoconstruct na rin yung pangalawang breeding pen. So, ito lang yung ginamit ko na green net dito. Ayan. So, nabibili lang to. Maraming nabibili nito kahit saan, sa Shopee, sa mga bilihan ng mga farm products. So, ayan. So, yun lang yung ginamit natin dito. So, ayan. Ito na yung ating pinaka-breeding area dito ng mga white kelso. Tapos, yun lang. Simple lang. Yung sabi ko nga sa inyo, gawa lang sila sa kawayan. Tapos, may tatlong itlogan. So, baka dagdagan natin yan kasi marami tayong inahin na ilalagay dito. Para hindi sila nag-aagawan sa, ha?
Apat yan. Apat yan. Hindi pa nakabit yung isa.
Oh. So, parang dadagdagan natin ng isa yan para po hindi tayo mahirapan kasi marami rin tayong mga inahin na itlog. So, pinilagay ko to, binuo ko tong breeding pen na ito dahil kung nakita ninyo yung mga inahin natin kanina, so naka-battery cage sila doon. So, ang dahilan ko kung ba't ako nagawa dito ng breeding pen kasi mahirap din sa mga inahin na parang lagi kang nakakulong, hindi ka nakakalakad. Tapos, baka hindi sila nakakalipad, ganyan. So, gusto ko yung mga inahin natin malayong nakakalakad-lakad tsaka nakakalipad kahit konting area lang. So, kaysa sa nakakulong lang siya sa battery cages. So, ayan, nailagay na natin pala yung tatlong broodcocks natin dito ng mga pure breed white kelso. At ngayon, kuhanin na natin yung mga, syempre, palahian ng mga pure breed na mga inahin na white kelso. So, ito, ayan, Kuya Andy, lagay mo na. I-orient mo lang mabuti. Ayan. Humayo ka at <laughs> magpakarami. Go! Ay! Naku, sinusugod na! <laughs> Tataba na. Maganda na ng katawan, no? Ang ganda na ng mga sukat ng mga babae, oh. Ang ganda. Kasing ganda ko. <laughs> Let's go, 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 go. Woo! Yan, nakakatuwa. Para sila nakawala sa ano, kulungan. Ganda, oh. Straight comb.
Lakad na! Pakarami na kayo. Ay, namalo. <laughs> Galit na galit na yung mga white kelso na lalaki, oh. Walang tago yan. Sinugod na yan.
Ano, parang abo, tuyat. Parang abo. Parang magpapaabo.
Babae sa babae. Maglalaban-laban. Lo, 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 lo. Labi ba ito sa sabong? Yung mga babae.
Sabi.
Away. Yan, wala na tayong problema dito. Kasi lahat ng mga to, pure breed. Kaya pipili na lang yung mga inahin na to sa mga tandang kung saan nila gusto. Ang ganda tingnan! All white.
Naku, yung ate nakawala.
Tatay. Mamaya maganda na itong tingnan pag kompleto na sila. May nakawalang isa. Kailangan yung mahuli. Baka maano yan.
Ah, doon.
Ayan. So, konti na lang. So, mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit ko nilagay dito yung mga inahin.
Na, na.
Ang galing. Huli. Huli ka, mambo. Lai, konti na lang. Tatlo na lang.
Parang hindi uminom mo. Tigas na pulo. Kumain ng motor, pumupulo.
Yeah, sige. <laughs> Ganda. Isa na lang, last one. So, yan, papakita ko sa inyo lahat pag naipasok na. Yan. So, tara, pasok tayo. Para mapakita ko sa inyo yung mga puti. So, ayan mga farmers, nalagay na natin dito. So, kulang pa to ng tatlong lalaki, pero pansamantala, tatlo munang brood cocks mga nilagay natin, pampalahi natin. So, nakita ninyo, from battery cage natin, nilipat natin dito sa breeding pen yung mga babae natin ng mga inahin. So, ayan, nakita ninyo, nakakalipad sila, nakakalakad. So, unlike kapag nasa battery cage lang sila, so hindi sila nakakalakad, nakakulong lang sila doon, kumakain, tumataba. So, hindi sila na-exercise doon sa loob ng battery cage. So, kompleto naman yung ating ibibigay sa kanilang mga supplements para pagpapatuloy yung pag-iitlog nila pag nagpapakas na tayo dito sa mga white kelso natin na lalaki. So, magiging mataas yung magiging probability na maparami natin sila dahil maganda na yung area nila na kinalalagyan ngayon compared doon sa battery cages. So, dito, magdadagdag pa tayo ng isa pang itlogan. Tapos ito, bubuuin pa natin tong bubong para dito sa mismong hapuan nila may bubong kapag tirik yung araw, hindi sila sobrang mainitan. So, kasi kapag nandito sila, kahit papaano, naiinitan sila sa araw. Kapag nandun sa battery cages, so walang init sila nakukuha. So, yun yung lahat ng pinakita ko sa inyo about dito sa ating bagong breeding pen. So, i-update ko sa inyo kapag maglalagay tayo ulit ng bagong breeding pen para naman sa ating mga Golden Boy Sweater. So, yun mga ka-farmers, tuloy-tuloy ang ating pagpaparami, lalo na ng mga pure breed white kelso natin dito sa farm. So, sana maparami natin para lahat ng mga gusto bumili sa murang halaga, mabibigyan natin ng mga pure breed white kelso ng mga materyales. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, happy breeding. Thank you for watching and happy farming.